Tayo. Tapos ang problema nito ay sliding. Yan, ni-rescue natin dito sa may Malinta. Eh, dahil regular customer natin, eh, sabi para hindi na daw siya maabala, iuwi ko na lang daw. Tapos yung motor ko iniwan sa bahay nila. Kaya pag deliver ko nito, may masakyan ako pa uwi. Yan. Gagawin natin clutch lining ito, idol. Ano na, sliding na talaga siya. Kaya yun, titirahin natin. Yan mga ka-idol, nababa natin yung transmission. Yan, i-check natin yung kanyang speedometer gear cap, speedometer cap. Yan, ano ito yung o-ring. Yan, tingnan mo yung binaklas ni Brian yung clutch lining, oh, yung pressure plate at saka clutch disc. Yan, binabaklas niya na. Yan, titingnan natin mga ka-idol kung tama ba hinala natin na sliding na siya. Yan, oh, si Brian ang sakalam yan, nagbaklas. Yan, titingnan natin. Yan. Tapos may tagas din ng kanyang valve cover gasket, yan oh, makikita mo ka-idol. Basa itong valve cover gasket yan. Yan, titirahin din natin yan. Sigurado nagbabawas ng langis yan. You know, may silicone na siya. May nilagyan natin ng silicone dati yan. Pero matagal na yan, may bawas oh. Siguro mga 1 year na. Yun, 1 year na natin nilagyan ng valve cover gasket. Silicone. Ngayon, papalitan na natin kasi nalagyan natin ng silicone dito. Tingnan natin, malinis naman siya. Pwede safety siyang buksan yung kanyang valve cover gasket. Ayan mga ka-idol, confirm. Kita mo naman yun, no? Yung sa reverse medyo may ano pa, pwede pa siyang gamitin. Pero yung sa kanyang drive, yun, oh, yung pressure plate niya, tingnan mo, medyo malalim na, tingnan mo. Yung sa abante niya, oh, pudpud na talaga. Yan, titingnan natin kung may tama yung flywheel. Goods naman siya, wala siyang gas-gas, okay naman. Idol, yan, tapos na. Napalitan na natin yung water, ini, ito. Palitan natin kasi may crack dito banda. Ito may crack. May crack siya dito. Lahat ng pinagpalitan natin, andun nilagay natin sa likod dito. Yan, lahat ng pinagpalitan nandiyan.
Sira na siya.
Yan. May crack siya, oh. Lahat ng pinagpalitan kasi pinick up, sinibisan ko to. Tapos iniwan ko lang yung motor ko. Yun. Tapos ibabalik natin to sa customer para hindi siya mapagod eh. Deliver na natin to sa customer kasi yung sasakyan natin, kailangan natin yung motor sa madaling araw kasi mayroon tayong hatid na estudyante. Kaya nga i-deliver natin itong sasakyan, pamalit natin sa motor na iwan doon sa bahay ng may-ari. Yan, regular customer kasi natin yun, kaya ikatiwala nila sa atin yung sasakyan niya. Dahil yun ang ginagawa ko lagi. Yung minsan, pag sila maghatid dito, iiwanan lang itong sasakyan, bukas na nila pupuntahan o babalikan. Yun, ganun sila magpagawa dito sa atin. Okay. Okay na mga ka-idol. Idol, traffic. Sobrang traffic, idol. Yan. Sobrang traffic. Deliver na natin sa customer yung kanyang sasakyan. Medyo traffic na lang. Grabe.